Ang mga paso, plato at iba pang hinuhulma gamit ang dalawa nating kamay ay may tinatagong kahinaan sa likod ng magagarbong disenyo nito. Isang matinding hampas o kaya ay pagpatak galing sa taas, ang resulta ay pagkabasag. Ngunit sa tamang hulma, apoy at tiyaga, ang putik ay nagiging isang matibay at magandang likha. Gaya ng ating pamumuhay, hindi ba't ang bawat pagsubok at pagkadapa ang humuhulma sa ating tagumpay? Ang probinsyang Quezon na matatagpuan sa Calabarzon o Region four A ay isa sa pinakamalaki at pinaka-diverse na probinsya sa buong Pilipinas. Ang probinsyang ito ay kilala sa mga captivating destinations gaya ng beach, falls, kabundukan at iba pa. Sila rin ay kilala sa historical landmarks gaya ng Kamay ni Jesus Healing Church na matatagpuan sa Lucban, Quezon. Isa itong sikat na pilgrimage site na may fifty-foot statue ni Jesus Christ. Isa sa mga bayan nito na nagngangalang Tiaong, Quezon ay matatagpuan ang sikat na lugar na kung tawagin ay Ugo Bigyan Pottery Garden.
Kami nga po ngayon ay nasa aming daan na papunta sa Pottery ni Ka Ugo dito sa Lusacan, Quezon. Tara! Sa kahabaan ng aming paglalakad ay kami na nga ay nakarating dito sa bahay o pottery ni Ka Ugo sa Barangay Lusacan, Alvarez, Tiaong, Quezon.
Sa mga hardin ng tahanan ni Ugo Bigyan ang magaling na potter sa Tiaong, tanging positibong kulay lamang ang bumabalot sa mga lugar.
Tayo ngayon ay nasa labas ng pottery ni Ka Ugo dito sa Tiaong, Lusacan, Quezon. Tara na't pumasok at tingnan natin kung ano ang magagandang kayang ipakita nitong lugar sa atin. So, dito sa pagpasok nyo, makikita nyo agad yung mga punong-puno ng dahon at yung mga scriptures na naka-display dito. Napaka-green din ng paligid at marami ka talagang makikitang halaman. Kaya para sa mga alfresco lovers, mga nature lovers dyan, sobrang magugustuhan niyo yung lugar na to dahil bukod sa mahangin ay napakaganda na mga makikita nyo. At isa siyang gateway para sa mga gustong magpahulas mula sa city. At ito ay isang magandang lugar para mag-spiritual retreat at hanapin ang sarili mo after a stressful week sa mga trabaho o di kaya family bonding.
Mayroong labing lima na bukas na kubo na may dekorasyon tulad ng mga nara na mesa at upuan, mga hammock na tela, at mga kahoy na kama. Ang mga kubo ay pinapalibutan ng mga banayad na kulay mula sa mga piraso ng pottery na ginawa ni Ugu. Sa bawat sulok, ang mata mo'y nagagalak sa isang kaakit-akit na pagsasanib ng kalikasan at sining. Maliwanag ang ganda ng tahanan ni Ugu at ang harding may inspirasyong Balinese. Ngunit may mga huni ng mas malalim na enerhiya na maririnig lamang ng mga handang makinig. Sa mga taong dumadalaw, malinaw na ang simpleng potter na tahimik na nagtatrabaho sa kanyang simpleng sando at shorts ay isang matagumpay na tao. Hango sa mga salita ni Christopher Morley, wala nang ibang tagumpay kundi ang magamit ang iyong buhay ayon sa iyong paraan. Tunay nga, si Ugu ay namumuhay ayon sa kanyang sariling paraan. Walang opisina si Ugu sa Makati o mga mamahaling sasakyan, ngunit tunay siyang masaya. Higit pa sa pagkakaroon ng material na yaman, natuklasan niya kung ano ang nagdulot sa kanya ng kaligayahan. Bago pa maging isang sikat na magpapalayok, sinubukan muna niya ang iba't ibang media tulad ng pagpipinta, eskultura at pagguhit upang hanapin ang kanyang tunay na hilig noong siya ay bumalik sa Quezon. Dito sa kanyang tahanan, natagpuan ni Ugu ang kaligayahan sa paggawa ng pottery. Napapaligiran ng kanyang mga kapatid, pamangkin at mga labi ng kanyang yumaong ina sa kanyang maliit na kapilya, ang tahanan ang lugar kung saan nililikha ni Ugu ang kanyang pinakamagagandang gawa.
So, andito na po kami ngayon kung saan naggagawa ng pottery ang ating mga manlilikha dito sa gawaan ni Ka Ugu. Tara na tingnan yung mga ginagawa nila. Dito nga sa gawaan ni Ka Ugu ay hindi lang clay ang kanilang hinuhulma, kundi meron din silang wood carving na makikita natin dito sa aking gilid. Andito naman po kami sa parte ng hulmahan ni Ka Ugu kung saan pinoprocess yung mga nagawang hulma o mga pottery. So, andito si Kuya ngayon at ating i-interviewin kung ano nga ba yung nandito. Hello po Kuya, um, ano pong pangalan nila?
Philip.
Philip, si Kuya Philip. So ano pong meron dito sa parte na to ng hulmahan?
Tunawan po ng clay.
So dito daw tinutunaw yung mga clay na ginagawa doon sa una nating pinuntahan. So tara, tingnan natin.
So, tatanong po namin, saan po nanggaling o saan nyo ini-import mula yung mga clay na ginagamit nyo dito?
Thailand po, Thailand.
Mula sa Thailand. Yung mga Thailand, uh, mula sa Thailand yung ginagamit nilang clay dito. So, ayun. So, ano po yung ginagawa nyong hulma ngayon?
Ito po.
Apo.
Ito po ay handle po ito. Tangkay ng mga mugs.
Sa layo ng inabot ng tagumpay ng kanyang pottery, ay nakatulong na rin siya sa mga taong nagtatrabaho para sa kanya. Isa sa mga trabahador sa nasabing tourist attraction ay si Benjamin Vallejo, na kung tawagin ay si Ben. Siya ay fifty-one years old at twenty-eight taon nang nagtatrabaho sa bahay ni Ugo Bigyan.
So, ipakilala niyo po yung sarili niyo at kung pwede, pwede niyo pong ikwento yung buhay niyo dito sa amin.
Ah, ako po si Benjamin Palejo. Um, ano po, ayos naman pong trabaho namin dito.
Okay, so paano po kayo nakapasok dito sa pagawaan nito ni Kaugu?
Ah, nung una po nasa construction po ako, may construction pa siya nung una, eh. Tapos nung po matigil, dito na po niya ako pinasok.
So,
Tinuruan po niya ako kung paano maggawa. Yun, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po.
bali ilang taon na po kayo dito sa pottery?
Siguro nasa mahigit ng twenty years.
twenty years. So kayo na rin po yung mga nagtitrain kung may bago pong napapasok na trabahador dito po.
Ah. Oo, bale kami na rin.
Okay. So ano po yung trabaho nyo kay Kaugu?
Ah, ito sa sa slab making ako. Nang gagawa ng plate, yang mga baso. Ayan.
Po. So ano po yung routine nyo sa pagpasok dito sa pottery at sa pagtatrabaho?
Ah.
Yung kina, uh, ginagawa nyo po araw-araw dito.
Ah, ito yung mga plate, vase, baso, mug, 'yan.
So ano oras po kayo napasok dito?
Ah, napasok kami dito eight.
Labas kami ng five.
Pero malapit lang di- din po dito yung bahay niyo.
Oo, taga rito rin kami.
Mm, pero may iba po bang nag-i-stay in dito? Pwede po kayo mag-stay in or wala?
Ah, wala. Gawa ng lahat ay taga rito eh.
Ah, okay po. So, yung huli pong tanong, ano po yung pinaka naitulong nitong pagpasok dito sa trabaho nito, sa buhay niyo at sa pamilya niyo?
Ah, malaki. Gawa ng dito ako nakapagpatapos ng isang anak na college na agriculture.
Saan po siya nakapagtapos?
Tin dito sa may Lagalag, Lagalag State University.
Hmm.
Gawa ng yung nag-sponsor noon si Boss Ugo. Tinulungan niya ako sa tuition fee hanggang sa nakatapos.
Nag-iisang anak niyo po or may iba pa?
Ah, marami.
Hmm. <laughs> Opo. So, yun lang naman po yung tanong namin. Maraming salamat po.
Ah, okey.
Maraming salamat.
Salamat din.
Papasok na ho tayo at ating pupuntahan ang kanilang pugon kung saan nila binibake ang mga pottery dito sa lugar na to.
Dito kinukulayan lahat.
Andito ho tayo sa area.
Tawag, base. Yeah.
So, ayon kay Kuya ay dito daw nila giniglaze yung mga pot. At pagkatapos i-glaze, inilalagay naman dito sa kanilang pugon. Bali, pagkagawa po, halimbawa, pag natapos na po yung mga binibake nyo and nakulayan na po at lahat, dinidistribute nyo na po sila sa mga tindahan or may direct supplier po kayo?
Ah, dito lang.
Ah, dito lang.
Ah.
Dito lang po. Dito lang kayo mismo nagbebenta at pumupunta po yung mga finished product dito sa pottery ni Ka Ugo.
Ah.
Sa bawat likhang kamay, hindi lang itsura nito ang mahalaga, kundi ang proseso ng paghuhubog sa likod nito. Gaya ng mga pasong hinuhulma na dumadaan sa madaming proseso, tayo rin ay pinalalakas ng ating mga karanasan at pagsubok. Ngunit sa bawat pagkatalo at hirap, mas nagiging matibay ang ating pagkatao. Sa bawat hakbang, pag-asa at mga pagkabasag ay nagiging bahagi ng buhay natin. Doon natin matutuklasan ang hulma ng tagumpay.
Kahit anong hakbang, gaano man kaliit, ay isang patunay na kaya nating abutin ang pangarap natin. Ako muli, si Michelle Vanna Bongalos para sa Veritas Film.